Kadto kami, Busay Falls. Wala na daw tubig kasi parating na kami. Ito ang daanan. Sayang, pero siguro madami dito pumupunta, ano?
Kadakol po. Kadakol ngani po sa nakaparking ko, nagyan
O, nagyan kamo? Oo. Nakakalungkot. Dahil noon, nung buhay pa ang Busay Falls, meron siyang entrance na 20 million pesos. Oh, sayang. Papunta dun sa falls. Ngayon, wala na. As in, wala na. Oh, meron pa nga ditong kubo, oh. Oh. Meron pa ditong kubo. At may nakamalignong nakaupo. <laughs> Nakaupo yung mga maligno dito. Oh. Oh, shout out sa yung maligno nakaupo, shout out. <laughs> Oh, mayroong kubo. Ayan ang kubo nila. Galing. Sana malinis sana, oh. Kaso wala na. As in, wala. Ito na po ang lagay ng Busay Falls dito sa Buhi. Dati, tourist spot ito na madaming pumupunta. Pero ngayon, sabi ni ate doon sa entrance, parang meron daw conflict, na nagkaroon ng conflict doon sa may may-ari na dinadaanan ng tubig. Kaya ayun, parang yung dinadaanan ng falls, eh, nilagyan ng harang at Wala nang tubig na dumadaan. So, yung tourist spot na pinapaliguan na madami, wala na. Namatay na yung tubig. Kaya ito na siya ngayon. Dati itong magandang lugar na may falls talaga. Ngayon wala na. Oh. Wala na yung tubig. Ayan, dati itong paliguan. Ito ngayon ang dating no littering signboard ng Buhi. Kaso ngayon wala na. Ubos ang tubig. Ayan, oh. Let's keep Buhi clean. Kaso wala na dahil wala na rin yung tubig. Iga. Ito na po ngayon ang lagay ng Busay Falls. Totally dried. Wala na yung daanan ng tubig. Ayan, oh, konti na lang yung umaagos. Konting-konting tubig na lang. Ayan. So, papaliparan natin ang drone at titingnan natin kung saan yung